Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Marcelo H. Del Pilar Shrine. So, kung makikita nyo sa background ko, andun siya. Liliparan natin gamit si Bubuyog. Pero syempre, aalamin muna natin kung ano ba meron dito sa loob. So, yan. Iikot ko kayo. Kung sa pagkakaalam nyo, si Marcelo, eh, bayani natin. Eh, tama kayo. Bayani nga siya. So, aalamin natin kung ano bang hindi natin alam ngayon. Medyo masama pa yung panahon kasi umaambon eh. Pero maya-maya lilipad tayo. So, ito yung opisina nila. Yan. Diba? Ang ganda eh. Parang lumang bahay. Pero andito raw yung opisina. Then yung museo. Ayan. Pool daw, pool. Unahin natin. Pasok mga kabubuyog. So yun guys, nandito tayo sa opisina. Magpapaalam tayo kung pwede natin gawa ng content kasi naku-curious tayo kasi doon sa labas, sa kalsada, nakikita natin siya, may shrine. Pero hindi natin alam na meron palang museo dito. Nga lang, although hindi tayo pinayagang kuhanan yung loob siguro kasi para ma-excite kayo kung ano bang meron dun sa loob ng museo. Kay si Sir Edwin. Sir Edwin, na-meet na natin siya noong nakaraan, nga lang kailangan natin humingi ng permit. So bumalik tayo ngayon. So si Sir Edwin ang magkukwento sa atin kung ano bang meron dito sa Marcelo. Ayun. Sir Edwin, tour mo kami, Sir Edwin.
Noong 1896 siya namatay, nagtagal siya doon ng 24 years. Eh, naiuwi na lang siya dito ng 1920. Inilaga muna siya dito sa Mausoleo Veteranos.
Saan po yan located?
Sa Manila Cemetery.
Ah, sa Manila Cemetery.
Yan, nung panahon noon. At tuloy-tuloy pa rin ang pagpaparangal sa kanya noong August 30. Yan, noong 1939, ay naglagay ng marker sa harap ng shrine.
Gumamit si Marcelo ng sagisag. Ayan. At mas kilala siya sa Plaridel. At sa mga ito naman yung mga produkto na ito nung panahon nung ano ni Marcelo na sa buong Pilipinas na.
Ito po, mga dito po sa Bulacan. Ah, sa buong Pilipinas.
Ayan.
So, yan yung ini-import, ini-export.
Barter.
Opo.
Ito, yun nga, dahil nga sa may mga nilalabas tayo na produkto, kaya may pumapasok din na mga dayuhan at nakatulong.
Opo. Oh, opo. Yun, mga Chino yan.
Opo.
Mga Chino.
Yun, yung mga prinsipalya natin na taga Iloilo.
Oh, <laughs> kala ko Chino.
Eh, yung mga timeline kung saan ay mga naibatas sa pamumuno ni Reyna Isabella ay marami nagtayo ng mga grupo kaya bumagsak yung kanyang administrasyon.
Oh. Opo. Ito yung tatlong yung bulsa.
Ayan, yung pambursa. Kaya sila yung napagbintangan na hindi naman nila ginawa.
Opo.
Nakala lang na agawin yung kapangyarihan
Opo.
upang isapi siya sa bagong tatag na nasa lugar.
Oh, yan ang La Solidaridad.
Ayan po yung original po yan.
Oh.
Mga nasaksiyan niya dun sa pinuntahan niya.
Tapos may parol.
Oh, kwento niya to. Ito yung mga kwento niya. Espanya ta.
Nagulat ako doon.
Gulat din kayo, sir.
<laughs>
Lagi nagugulat yung mga pupunta dito. Akala niya may bata doon sa bintana eh.
Diba?
Meron talaga doon. Kasi si Marcelo kasi,
Oh. Ay, may miniature pa dito.
ito naman, eh, sa mga bulag, ginawa ng Rotary na mabigyan ng pagkakataon makapasok ang mga kapansanan.
Ah, papainom na. Oh, yan yung pwede pong hawakan.
Apo, ito po ang
Okay. So, yun. Mga kabubuyog, galing tayo sa loob ng museum. Ngayon, marami tayong natuklasan doon. Hindi nga lang tayo pinayagang mag-video. Pero may mga pictures tayo, may papakita namin sa inyo. Dinitalye ni Sir Edwin kung ano ba ang meron dun sa loob ng museum. So, nandito tayo sa labas para ipakita ko naman sa inyo kung ano bang meron dito. Ito kagad yung una ko napansin. Merong rebulto dito. So, yan. Pasensya na guys, medyo maingay. May gumagawa yata doon sa kabilang bakod. Pero ito yung statue na pinagawa ng mason. Kasi ngayon ko lang nalaman na si Marcelo pala ang kauna-unahang mason dito sa Pilipinas. So yan. Itinayo yan para sa kanya. Siya pala ang unang mason.
Makikita natin na merong parang cemetery dito. So sa pagkakasabi ni Kuya Edwin, dito pala nakalagak yung mga third generation na kamag-anak ni Marcelo. Pupunta tayo dito sa harap. Dito nakalagak yung mismong buto ni Marcelo. So, akyat tayo kasi may hagdan. May access dito sa likod. So, yan. Diyan pala talaga nakalagak yung remains ni Marcelo. So, yan guys. Diba? Ang galing. Dati dinadaan-daanan ko lang eh. Kasi yung kalsada niya nandun. Nandun. Pag nalilingon ako, etong monumento na parang nahahalin tulad dun sa Quezon City Circle, Memorial Circle. So na-curious ako, ano bang meron dun? Tuwing sineselebrate yung kaarawan ni Marcelo, dito nagaganap yung celebration. Dito nagaganap yung pagpugay sa kanya. So yun, pinagawa daw to ni Fidel B. Ramos. So yung mga gustong mamasyal dito, sabi sa akin ni Kuya Edwin, wala raw bayad. So libre. Nga lang, para sa maintenance ng parke, eh, meron namang donation box. So kung papasyal kayo dito, nasa sa inyo yun kung magbibigay kayo. Pero sulit guys. Pag pupunta kayo dito, maganda yung lugar, maraming puno, nakapalibot, tapos may jogging road na napaikot. So yan ang makikita nyo dito sa Marcelo H. Del Pilar Shrine.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.